Magandang araw, magandang tanghali, magandang gabi sa inyo pong lahat, sa lahat po ng ating pong pamilya dito sa Kalingap. Mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Subalit bago po tayo makapagsimula sa ating pong pag-uulat, sa ating pong update, sa araw po na ito ay hayaan niyo muna po akong batiin ng ating pong ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, KalingapRab, Ate Edna, si Roel of Malalag, sa lahat po ng ating mga kasamahang Kalingap, charity vloggers, sa ating pong mga kasamahang reactors, ganun din naman sa ating channel members, sa lahat po ng ating pong mga taga-subaybay na walang sawang sumusuporta at patuloy na nagiging kaisa po natin sa lahat ng programa ng Kalingap. Sa araw na ito, magbibigay lamang po tayo ng ating pong simpleng update, pagpapaliwanag doon po sa mga bagay-bagay na kailangan po nating malaman, particularly dito po sa Karepa at ganun din naman sa ating pong napanood sa live ni KalingapRab sa kanya pong second channel na Rab Matubang Vlogs nung isang araw sa kanya pong binuo na panibagong grupo ng reactors na kung saan ito po ay kanya pong tinawag na KalingapRab Official Reactors o K R O R. Kung ano po ang pinagkaiba nito sa Karepa, kung ano po ang layunin nito na kailangan po nating maintindihan. Samantala, tayo po ay magsimula sa ating pong update sa kasalukuyang estado ng ating pong Kalingap Reactors Partners o Karepa sa pamumuno po ng ating pong mahal na presidente, Birador. Sa ating pong talaan, ang ating pong official Kalingap Reactors Partners ay ang mga sumusunod: Kalingap Maymay, Teacher N Channel, Batang Hamog, Bayona T V, Cool Win, Maestro twenty-one T V, Marilyn Chang, Mami Jo T V, Batang L U, Carolina, Mix Vlog, Ma'am Fleurs Channel, Ate Salema Fanatic, Renilyn twenty-six Simple T V, Anje De Vera Vlog, Birador, Ka-Helper, Christian Tumbaga Vlog, Kalingap Dumaguete, Kuya Dumbo, Bing Dalpin Mix T V, Teresa Bisaya, Katangay P L C, Igorota ng Baguio, Mayora Naik Channel, Ama Mirna, M S G Channel, Gerald's T V, Maricel Arevalo, Jovelito T V Official, Buwan T V, Ate Erica Alcon Vlogs, ang inyo pong lingkod, Direk Noelsa, at ganun din naman si Ate Gandang Emmy. Sila po ang ating pong official Kalingap Reactors Partners o ang Karepa. Kung inyo pong matatandaan ay kasama po previously natin sa ating pong listahan si Kuya Potpot Vlogs, subalit siya po ay nailipat na po doon po sa K R O R o doon po sa tinatag na KalingapRab Official Reactors. At ating pong ipapaliwanag yan maya-maya lamang po. Dumako muna po tayo sa ating pong set of officers. Sa mga hindi pa po nakakaalam, sa panibagong pamunuan po ng Karepa ngayon pong kasalukuyang taon ng twenty twenty-four, ang ating pong presidente at iginagalang na si Birador, ang kanya pong vice presidente na si Jovelito T V Official, Secretary Kalingap Maymay, Treasurer Bayona T V, ganun din naman ang kanya pong Assistant Treasurer na si Teacher N, ang ating pong auditor na si Dindo Balyao o si Batang Hamog, At ang ating pong Public Information Officer or Pogi Information Officer, wala pong iba ang inyong pong lingkod, Direk Noelsa. Ang ating pong News, Marilyn Chang, at ang kanyang escort ay si Sir Buwan T V. And lastly, ang ating pong advisor, wala pong iba kung hindi si Kuya July Paunil. Ngayon, dumako po tayo dito sa vlog o sa live ni Kalingap Rab sa kanya pong second channel na Rab Matubang Vlogs noong isang araw na siya po ay nagtayo ng panibagong grupo ng mga reactors na tinawag po niyang Kalingap Rab Official Reactors. Kung kaya, nabanggit ko rin po kanina na si Kalingap Potpot Vlogs ay dati pong nando doon sa Karepa, subalit siya po ay nailipat na po natin doon po sa K R O R. Base na rin po sa request ni Kalingap Rab na yung mga reactors na kabilang po sa Karepa na kanya pong naisama doon sa K R O R ay tuluyan pong mailipat doon po sa kanya pong panibagong itinatag na grupo. Ngayon, ang katanungan po dito, bakit po itinatag ni Kalingap Rab ang grupo po na ito ng mga reactors? Una, sa mga hindi pa po nakakapanood, binuo po ni Kalingap Rab ang grupo na ito para po, una't higit sa lahat, para makatulong mismo doon sa kanya pong mga napiling reactors na kailangan pong mapalago o mapatatag ang kanila pong mga channel. Nang sa ganon, ito po ay makatulong at maging kabahagi din naman ang ilan sa mga proyekto ng Kalingap, kagaya na lamang ng K O S na kanya pong nabanggit. Sa mga hindi pa po nakakaalam, ito po ang talaan o listahan ng mga reactors ni Kalingap Rab ng K R O R. Ito po ay sina Ate Marilyn T V, Ate Lena Barbose, Kaagapay, Kalingap Kuya Potpot, Kalingap Emerita Serio, Jason Albasan, Kalingap Marie Pineda, Oriada T V, Encantadang Iga, Ate Pia Payne at si Ate Bia Hertz. Sila po ang official na mga reactors sa panibagong grupo po na itinatag ni Kalingap Rab. Ito pong reactors ni Kalingap Rab, ang pangunahing layunin po nito, kagaya ng ating pong nabanggit kanina, ay para makatulong po doon sa ating pong mga kasamahang Kalingap reactors na kailangan din naman pong masuportahan. Kung tayo po dito sa Karepa ay may programa po, no, ng promotion na tinatawag doon sa mga Kalingap partners o Kalingap charity vloggers, dito naman po sa binuo na grupo ng reactors ni Kalingap Rab ay para matulungan naman ang mga reactors na ito na ating pong mga nabanggit. Ngayon, magtatanong po tayo sa papaanong paraan na makakatulong po si Kalingap Rab. Isa po yan sa magandang katanungan at ang kasagutan po dyan, sila po ay makakapagreaksyon sa mga vlog o live ni Kalingap Rab at ganun din naman sa mga vlog at live ng K-Boys. Sila po ay magko-concentrate sa pagre-reaksyon at hindi na po nila kailangan pang makapagreaksyon muna doon po sa content nila Kuya Val at sa iba pa po nating mga kasamang Kalingap charity vloggers or Kalingap partners. Mainly, sila po ay magre-reaksyon kay Kalingap Rab upang mabilis po silang matulungan na lumago ang kanila pong channel. Pangalawang katanungan, Ano ang pinagkaiba ng Karepa dito po sa K R O R? Pagdating po dun sa tinatawag na timeline na pwede na pong makapagreaksyon ang isang reactor. Ito po ang pinagkaiba. Kung sa Karepa, kami po ay nakakapagreaksyon sa mga vlog o live nila Kalingap Rab, Kuya Val Santos Matubang at sa mga iba pa po nating Kalingap partners. Pinapalipas po muna natin ang labing dalawang oras o twelve hours bago po kami makapagreaksyon sa isang live. At sa kanila pong mga vlogs or uploads, pinalilipas naman po natin ang twenty-four oras or twenty-four hours bago po kami makagawa ng reaksyon. Yan po ang sa Karepa. Pagdating naman po dito sa K R O R o sa KalingapRab Official Reactors, sila po ay may privilege na makapagreaksyon sa live ni Kalingap Rab, even pagkatapos mismo ng live ni Kalingap Rab, right then and then. At ganun din naman sa content o sa vlog ni Kalingap Rab, maaari na po silang makapag-reaction pagkalipas ng labing dalawang oras. Ito pong pamamaraan na ito ay ginawa po ni Kalingap Rab para makatulong po sa kanila, para mas mapabilis na mapalago o mapalaki ang kanila pong mga channel na wala po tayong nakikitang problema. Atin pong inuulit, ito pong K R O R, sila po ay magko-concentrate ng pagre-reaksyon dito lamang po kay Kalingap Rab. Wherein, dito po sa Karepa, kagaya ng binanggit ni Kalingap Rab, maaari pa rin po kami makapagreaksyon sa mga content o live ni Kalingap Rab, ni Kuya Val at ng iba pa po nating mga kasamang Kalingap Charity Vloggers. Yun po ang pinagkaiba. Sila po ay mayroon din pong sariling sistema, sila po ay may sarili pong rules and regulation na ipatutupad sa pangunguna din naman ni Kalingap Rab. Pangatlong katanungan, ito po bang K R O R ay nakapaloob pa rin sa guidelines o pamantayan ng M E R D? Ang sagot po dyan ni Kalingap Rab ay hindi na po, dahil kagaya ng aking nabanggit, meron na po silang set of rules and regulation na ipatutupad at hindi na po sila sakop pa ng M E R D, sapagkat ang main purpose lang din naman ng ginawa na ito ni Kalingap Rab ay para matulungan po ang channels ng mga reactors na ito. So, hopefully, maliwanag po sa bawat isa po sa atin ang pinagkaiba ng Karepa at ng K R O R. Yun lamang po mga Kalingap, mga kasamahan po nating reactors, charity vloggers, sa lahat po ng bumubuo ng pamilyang Kalingap. Sa ngalan ng ating pong Presidente Birador at sa lahat po ng officers ng Karepa at mga members, kami po ay nagpapasalamat sa inyo pong lahat. Hanggang sa muli po nating pagkikita-kita.